Available, 100 et cetera, 100 et cetera. Main switch. Then, automatic. Tapos, ito yung light. Ito naman ay heater indicator. Sa loob, ginamit ko dyan is dual pan. Tapos, yung heater natin nandiyan. Tapos, yun yung water pan. Ito naman yung select switch. Chain operated na motor. Then, yung thermostat lilitik may temperature in humidity reader yan. tapos ito yung acer galvanize yan yan galvanized yan mga boss with anim na partition yan sok sa mga para sa bong 108 set 100 fully automatic Ayan.